Masarap sa kutsinta ay medyo makunat, kaya naman tara samahan nyo kung gumawa. Ito ang aking bowl at maglalagay ako ng isang cup ng cassava flour at ito nga pala ang aking gamit. Sumunod ay isang cup ng all-purpose flour at isang cup ng brown sugar. At maglalagay din nga pala ako ng dalawa't kalahating cup ng tubig. At nung mailagay ko na nga ang tubig, syempre imimix-mix natin yan hanggang sa matunaw ang ating mga mixture na pinagsama-sama. Ang isusunod ko nga pala dyan ay Magic Atsuete, kaya naman kumuha ako ng maliit na bowl at nilagyan ko to ng Magic Atsuete at konting mainit na tubig para makuha natin ang kulay ng ating Magic Atsuete na gagamitin. Pagkatapos nga na yan ay syempre dito naman sa aking tinunaw na mixture ay binuhos ko na ang Magic Atsuete. Tapos syempre mekos-mekos lang natin ang bahagyalan para mag-combine ang lahat ng kulay dyan. Lye water nga pala ang susunod kong ilalagay dyan.
Lime
Naglagay lang ako ng dalawang kutsaritang lye water. Tapos syempre hahalu-haluin natin ang bahagya at pagkatapos nga niyan ay sasalain na natin to at baka may namuo pang mixture. Nang masala ko na nga to at may konting namuo-muo, kaya naman in-scrape ko na lang siya ng kutsara. Eto na nga pala ang nagawa kong mixture, kaya naman pwede na tayo gumawa ng kutsinta.
Et
Ito na nga ang aking molder at lalagyan ko nga pala siya ng mantika. Ay wala naman akong brush, kaya naman kutsarita na lang din ang ginamit kong pambrush dyan. At nung matapos ko nga yan, na isa-isa ko nang nilagyan ang mga molder, kaya tansyahin na lang natin kung gaano karami ba ang ating ilalagay.
ang
Sa inyo na lang nakadepende at sa paggawa nyo. Sa akin naman kasi ay hindi ko ganong pinuno. Nang malagyan ko nga lahat na yan ay nito't hinilero ko na sa aking steamer at meron na rin kasi kong pinakulong tubig. Labindalawa nga lang pala ang kasya dyan.
Ngayon ay
Ilalagay ko na at heto kumukulo na ang tubig, kaya naman ilalagay na natin at i-steam ang ating kutsinta. Sampung minuto nga pala ang gagawin kong pagpapa-steam dyan.
at
Pagkatapos nga ng sampung minuto at heto ay tetestingin natin. Ayan, tinusok ko. O, wala namang sabit kaya okay na. Kaya naman heto at hahanguin ko na. Nang mahango ko na nga yan ay tinanggal ko na dyan sa steamer kasi palalamigin ko muna siya bago tanggalin sa may molder. Ay, kita nyo naman at napakaganda naman talaga na pagkakagawa ko ng kutsinta. At nung lumamig na nga yan ay isa-isa ko na syempre tatanggalin sa ating molder. Oh, paikutin lang natin ng toothpick at saka ilagay sa lalagyanan. Kaya naman talaga mainam na may oil ang ating molder para mabilis magtanggal. At heto na nga pala ang aking nagawang kutsinta. Dahil wala akong available na toppings kundi itong cheese, kaya ito namang cheese ang ilalagay ko. Pwede naman kayong maglagay dyan ng niyog o kaya naman ay gumawa ng yema, pero ako cheese lang ang meron ako, kaya naman iyan ang ilalagay ko. At bet ng mga ginakis ko.
At
At heto na ang aking nagawang kutsinta with cheese topping. So eto, pakita ko sa inyo kung gaano ba kakunat ang ginawa ko. O, diba?
Napakakunat niya at very yummy.
So,
Iyon lang. See you on my next vlog. Like and follow. Thank you!